Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung saan nga ba makikita ang link ng ating Facebook profile o ang link ng ating Facebook page. Thank you nga pala kay Sir Marvin na nag-comment po na nagtanong kung saan nga ba makikita ang link ng ating Facebook page o ang ating Facebook profile. Bago po ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na ay i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan na natin!
Una natin gagawin ay buksan natin ang ating Facebook. Yung profile link muna ang ating kukunin. Tapos click lang natin itong tatlong guhit sa taas na may kasamang profile natin. Click lang yan. Tapos click lang po natin itong profile natin. Tapos may makikita po kayong tatlong guhit dito sa gilid. Ito po. Click nyo lang po natin to. Tapos scroll down nyo lang po pababa. Ito po. Makikita po kayo.
Dito nyo na po makikita ang your profile link. So dito po sa baba may nakasulat na copy link. Ito po yung ika-copy ninyo. I-click nyo lang po yung copy link. Tapos may lalabas na link to profile copied.
Okay na po yan. Ang susunod po natin gawin ay punta po tayo sa ating Facebook page. Dito po natin kukunin yung ating link sa Facebook page. Click nyo po itong ito po sa taas, search po natin yung facebook.com. Search na po natin. I-check nyo po itong tatlong dot sa taas na nasa gilid. Click nyo lang po. Dapat po nakalagay sa desktop site. Dapat po naka-check yan. I-click nyo lang po kapag hindi po siya naka-check.
Tapos back po tayo. Tapos click natin yung gilid dito, yung profile picture natin sa gilid. Kasi switch ko lang po doon sa ating page. Click ko lang po yung switch para mapunta tayo sa ating page.
Tapos click din po natin ulit tong profile natin sa gilid. Profile picture. Tapos click lang po natin yung pangalan natin dito. So, dito na po tayo. Dito po sa taas, click po natin to sa taas.
May makikita po kayong ganitong sign. Tapos, i-click nyo lang po yan.
Nakaka-copy link na po kayo. Ito po yan. Ito po yung kaka-copy. Link to copy. Click nyo lang po ito. Tapos copy. Ganyan lang po kadali. Okay na po yun.
Ganun lang kadali guys. Kung meron po kayong gustong ipagawa na content, i-comment nyo lang po sa baba. At kung meron naman po kayong katanungan, i-comment nyo lang din po sa baba. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat po. God bless po.